A day in my life ng isang simpleng babaeng Palawenya na nakatira sa Palawan. Hi guys, this is Misstine Moto and welcome to my mini vlog. So as you can see, eh, busy sa bahay dahil nga naghahanda kami para sa aming Noche Buena mamaya. Nagluluto nga yung kapatid ko dyan na ihahalo niya mamaya sa lumpia dahil yun nga yung gagawin namin para sa Noche Buena namin. Ngayon nga ang Paskong buo na kaming magkakapatid dahil nga nakauwi na rin ang ate ko galing ng Amerika. Mga nagdaang Pasko kasi eh, hindi kami kumpleto dahil nga wala si ate dito. Kaya naman thankful kami dahil nakauwi na rin siya at magkakasama na naman kaming lahat. Ang tagal na rin nga guys, simula nung nagkasama-sama kami dahil nga ilang taon na rin siyang tumira sa Amerika. At mga bata pa nga kami no, nung huling Pasko naming magkakasama kaming magkakapatid. So kung napapansin nyo guys, eh, ngayon ko lang i-upload ang video na to kasi nga na-busy talaga ako. Ang dami ko na rin ng video dito na kailangan kong i-edit para mai-upload ko na rin at mabura ko na rin dito sa cellphone ko. So ayun na nga guys, mabalik nga tayo sa ginagawa namin. Ayan, nakikita nyo, nagmamarinate nga ang ate ko dyan ng manok para ipiprito na lang mamaya. At sinimulan ko na nga rin itong gawin ng lumpia para mamaya ipiprito na lang namin. Ganito kasi talaga guys sa bahay kapag may okasyon, itulong-tulong kami sa mga gawain. Pero syempre ako tumutulong lang sa mga ganyang klaseng gawain dahil hindi naman ako mahilig magluto. Yung kapatid ko kasi laging nagluluto kapag may okasyon dito sa bahay namin. Nakapag-aral kasi talaga guys yung kapatid ko sa YouTube University, eh ako sa Facebook lang, wala pang alam. Charot. Nung natapos ko na nga itong itusok yung mga hotdog, eh sinimulan na rin namin itusok itong barbecue namin dahil magbabarbecue kami mamayang gabi. Para bang magbabarbecue party na lang kami sa Noche Buena namin. Charot. Unti lang nga yung magiging handa namin ngayon guys kasi nga hindi naman importante yung handa sa amin. Ang importante, eh, buo kami magkakapatid. Yung ibang handa kasi namin guys, i-order na lang namin para kahit papano, i-less na rin sa pagod sa pagluluto. As you can see guys, inakikita nyo ang aking poging kuya. Kung wala kayong nakitang pogi, okay lang yan, laban lang. Nagsiset up nga siya ng table namin na gamitin namin mamayang gabi. Sabi niya daw kasi sa akin, isasama ko daw siya sa vlog ko at poging kuya daw yung itatawag ko sa kanya. O diba, nagdemand pa, charot. Hapon na nga rin ng mga oras na to at tapos na rin kami magluto kaya wala na rin masyadong gagawin. Magsiset up na lang nga din kami dito sa labas para mamaya eh wala na kaming gagawin. Syempre mag-outfit check muna tayo guys, hindi tayo papayag na hindi tayo makikita sa video natin. So ayan, nalagyan na nga ng tablecloth yung mga mesa para kahit pa paano aesthetic ang dating. Aroy, sana all aesthetic. Nagsiset up nga yung mga person dyan at ako ay nagbibideo lang. At dumating na nga rin itong isang kuya ko na dala-dala yung mga sound system niya. Dala niya na nga rin yung mga in-order naming food at pinangkukuha na namin ito sa sasakyan para dalhin dun sa loob ng bahay. So as you can see guys, eh medyo patapos na nga itong ginagawa ni ate. Ito nga yung magiging setup namin mamaya para sa aming Noche Buena. At ito na nga guys yung itsura niya kapag kagabi na, o diba? Hindi mo na rin masasabing nasa bahay lang, akala mo nasa restaurant ka talaga, charot. Nung medyo gumabi na nga, eh dumating na rin tong mga auntie ko. Nakipasko nga sila at nakiinom na rin dito sa amin. So ayan guys, nagpicture-picture lang nga kami magkakapatid, o Diba? Scripted po yan lahat. Huwag kayong maniwalang hindi po yan scripted. Chares. At nung medyo lumalalim na nga ang gabi, ay nakapag-decide na rin si ate na ibigay yung mga gift niya sa mga batang nga sila dahil mabubuksan na rin nila yung mga regalo nila.
Tuwang-tuwa At
Namigay na rin nga si ate sa pinsan namin at mga auntie namin ng mga regalo nila.
Lahat
kasi guys ng mga kapatid ni nanay, ibinigay niya ng mga gift. Syempre kahit papano, eh, mag-share din naman siya ng blessings na natatanggap namin taon-taon. So ayun guys, medyo nagkakasarapan na nga ng inuman at may mga lasing na rin dito sa bahay.
Hindi
na rin nga ako medyo uminom dito at nag-wine na lang ako dahil ramdam ko pa talaga ang hangover ko dahil uminom kami kagabi.
Babawi
na lang nga ako sa bagong taon, magpapakalasing talaga ako, charot. Ganito lang nga kami guys mag-celebrate ng Pasko namin. Sa inyo ba? Paano ba kayo mag-celebrate ng Pasko nyo? Hindi nga talaga mawawala sa amin na kapag kami mga lasing na, eh, nagsasayawan na sila. Nagpalaro pa nga kami dito ng stop dance kung sinong matatalo, iinom ng wine. Ewan ko na lang talaga kung hindi ka mangarag kinabukasan sa sobrang kalasingan. Andito na nga tayo sa exciting part kasi ito yung part na magbibigay si ate ng mga ampaw sa amin. Gulat na gulat na ako dahil ang laki ng ampaw na pinamibigay niya sa amin ngayong taon. O diba, hindi naman halatang excited yung kapatid ko at tuwang-tuwa siya dahil nakita niya na siguro yung laman ng ampaw niya. So paano guys, sana nag-enjoy kayo sa pag-celebrate ng Pasko nyo. Hanggang dito na lang nga pala ang video na to. Kung di ka pa nakapag-follow, i-mag-follow ka na para updated ka sa susunod na video na a-upload ko. O siya, this is Misstine Moto ng Palawan and thank you for watching. Bye!